Hello guys, nag-renew ako ng driver's license ko last September ten, twenty twenty-five. So ang unang ginagawa ko, pumunta muna ako sa L T O, nanghingi ako ng code para sa account. Then sa L T M S portal, take ako ng exam doon. Then after ako makapasa, so lalabas yung ano, yung papel. Tapos piniprint ko. Then pumunta naman ako sa may, ah, L T O Medical, uh, Accredited, uh, uh, Clinic. So for medical.
For renewal L T O.
So after ng medical, so na-complete ko na yung mga requirements. So ina-arrange ko muna
Dito na tayo.
medical saka yung C D E kanina. Then yung, ah, driver's license ko. Yan po yung C D E. Na-print ko na po. So after that, pumasok ako sa loob sa L T O mismo na office at, ah, binigay ko doon sa may, ah, counter, sa may, ah, evaluator.
Pasok ang L T O.
So yun, nakuha ko na yung license ko.
Wow!
So ten years na po ako.
Palakpakan! Congratulations!
So salamat po sa panonood. Uh,
Ito po yung total na nagastos ko sa renewal. C D exam, ten pesos. Medical, five hundred pesos. Driver's card, five hundred eighty-five pesos. Total of one thousand ninety-five.
so salamat po sa panonood and happy renewal sa
Salamat po sa panonood.